Magandang tanghaliin. Tayo'y magigisahin ng mga rekados natin. Magluluto tayo ng adobuhin, paahin ng manukin. Ayan na, ilalagay na natin ang paahin. Sige lang, ilalagay pa natin yan at marami pa yan. Ayan. Sige, lagay kaibigan. Ayan. Ayan. Marami yan, mainitin kasi yan. Yan. Op, di pa naubusin. Taktak na natin. Yan. Saka natin lagyan ng silihin. Tapos tuyuin. Yan, para malasahin. May konting alatin. Yan. Tapos, saka natin tubigin. Ayan, galing sa lawasahin. Yan. Masarapin yan. Op, pamintain yan. Pangpabanguhin. Tapos saka natin halukayin. Ayan. Sarapin yan. Ayan. Paa ng dinosaurin yan. Galing sa Jurassic Park Farm yan. Ayan o, ang ganda ng kulay. Maanghangin yan. Maraming silihin. Ayan, halukayin mo, halukayin. Yan, op. Lagyan natin ng oyster sauce. Pangpatamisin ng kontiin. Iyan. Sige, pigain mo para maubusin. Simutin lahat ng oyster saucein. Iyan. Yan, nakuluin na. Hayaan lang natin na ganyan. Oh, magic sarapin. Pampalasahin. Iyan. Hop, halukayin. Iyan. Para maluto ng pantay. Iyan.
Oh, yan. Ayusin lang natin. Yan.
Anak,
Saka natin lagyan ng sukain.
tama na. Patawarin mo Panginoon.
Pangbalansihin ng lasahin.
At yung magagawa sa aking dadaan sa aming lagi ay magkaingatan.
Ayan.
Patawad. Huwag kang maningilan sa
Masarapin yan.
sapagkat wala kang hanggan.
Up.